Yon, so we're here na sa famous na parang pinaka-entrance ng Mangantila. Mangantila, no? Mangantila. Parang gano'n, Mangantila Resto. Yan. Ito yung pinaka ano, yung parang sinasabi na na Nami Island ng Korea na nasa Pilipinas. Yan, entrance niya. Hello, Gam. Hello, you know. Yan guys, mamaya ipakita ko sa video sa ating Insta. Hanggang doon pa yan guys. Yan. Maganda panahon. Thank you Lord. Yan, baka dyan na kami mag ano, baka dyan na kami mag uh, dinner.
Maganda dito yung parang naglalakad.
Oh, while you are walking. Ayun, ganda oh. Nami Island. <laughs> Yon, so we're here na sa motor parking. May katabi tayong ninja na itim at wow, African Twin big bike. Ganda. And it's the Ninja. Siyempre, Optimus.
Nice.
So yun yung pinaka ano, restaurant. Meron doong sticker world para sa mga vlogger tulad natin. Ang Instagram. Boss, tama no, Mangantila o Mangantilya?
Mangantila.
Mangantila. Bakit po yun? Mga, ang mga, di ba Ilocano yun?
Opo.
Ano po yung tila?
Kain.
Ah, ma, mangan, ang mangan kain.
Then, mangan, kain po. Tapos yung tila tayo.
Ah, tama nga gom, Mangantila. Kain tayo.
Kain tayo.
Ah, mangan. Salamat kuya. Sige. Dito pa entrance, no?
Ay,
Ay, ito na para makapag ng sticker. Makapagkabit ng sticker natin. Ayan.
Dapat pala, magawa tayo, no?
Ayan guys. So dito yung mga ano, sticker nila corner. Sticker world. Marami na rin, no? Even dito sa may kubo. Sige, Gom, do the honors.
Doon.
Ayan, let's support uh, local vloggers natin.
Yan, malapit na yung sa ala-ala.
Yan.
Bayad din? Bayad dyan. Wala ka naman dalang pera, yaya ka na yaya doon.
Alright. So, andyan ang ating signya. Dito sa Mangantila. Sabi ni Kuyang sa parking area, mangan kain tayo.
Hindi ko na naman sabi.
Di ba sa inyo, mangan tayo, ganun?
Mangan tayo. Allergic sa parking.
Ayun. Parehas din, no? Same din. Good.
Nangangat eh. Eh, pasensya na lang, sama natin na.
Alright. Yan, so walang music, walang copyright. Oh, dito ang C R nila. Bungad pala, may C R na. Medyo maraming ngayong tao, guys. Yan. Yan, good afternoon po. Busy.
Good afternoon po. Table for two.
Welcome po.
Uh, table for two.
First time naman dito.
Uh, first timer.
So hoping to have a good Pangalan.
Uh, Rod and Rhea. Yan, guys, first time natin guys. Ayan.
Wait lang po ah.
Sige. So, ano kasi guys eh, siguro medyo may pagka-holiday, kaya talagang ano, talagang uh, full pack. Ayan. Anong, ano ba to? Ilog ba ito? Anong lake?
Yes,
Ilog Laguna ba yan? Laguna de Bay na ba yan? Ayan guys, oh. Nandoon, meron din. Doon, doon. Okay lang muna, wait kami ng aming maupuan. Sige, order na tayo.
Sige, tsaka isa nun.
Opo. So, mixed seafood pasta, pizza na thin crust na bacon and mushroom, then six pieces na banana turon with ice cream. Na. Anong drinks natin, Gom?
Mga ito kayo, blue lemonade po.
Meron kayong ano, meron kayong picture?
Apo, iced tea po, blue lemonade, red, tsaka po cucumber.
Ah, uh, asan asan dito yun? Ayun, picture na Gom, oh. Cucumber lemonade, red lemonade.
Mer actually, meron din silang iced coffee.
Asa? Ah, oh, yan pala eh.
Dito po isa.
Galing niya, Gom, ah. Napanood mo sa vlog to, no?
No.
Yan. Cold. Ah, sige, anong gusto mo dyan?
Caramel macchiato.
Ayun, isang uh, ice caramel macchiato. Ano na? Yun. Meron kayong ano, soft drinks na ano? Coke Zero?
In can lang po.
Asan yun? Yun. Ayan, tsaka isang Coke Zero na ka.
So, sir po, in, in can po.
Uh, in can. Ano lang, lagyan mo ng ice yung baso. Kasi yung, yung ice, pilihan mo ng di gano'ng malamig, ha? Yung ice. Pili mo kung di gano'ng malamig. Eh, <laughs> wait ni Kuya, eh, oh. Yun, oh. Sige.
Repeat order lang po, sir. Ah.
Ah, sige.
Mixed seafood pasta po, roasted mushroom po, banana turon po with ice cream, ice caramel macchiato po, tsaka po Coke in can, sir.
Ah. Yan, Coke in can.
Wait lang po, sir.
Kuya, hanggang mamaya, gusto ko, ikaw saan mag-serve, ha? Ano pangalan mo?
Wesley po.
Wesley?
Wesley po.
Pwedeng puntahan doon.
Ah, sige.
Opo, pwede po.
Mamaya, ah, sige, abalaganti kami, ha?
Sige po.
Ah, dito kami. Nasa ano kami, guys? Second floor kami. Taas. Malamig, kahit katanghalian ng ano. Hindi naman tanghali, alas, alas tres na eh.
Meron pang ano to, third floor.
Kaya lang sarado. Ayun. May third floor pa sa guys, kaya sarado ngayon. Kuya, ano na ba yan? Laguna de Bay na ba yan?
Opo.
Ayun, Laguna de Bay pala ito, guys. Lapit ko lang yung ating ano, ating uh, video. Yan guys, oh.
Yan. Laguna de Bay. Pwede puntahan doon. Yan. Pa picture picture. Siguro later pag wala nang ganong ano, araw, mainit. Alas tres pa lang pero or mag-mag four na ba? Pero mainit pa rin. Yan. Pinatawag ko kayong lahat para sa walang anunsyong ito. Lahat ng mga nakikita nyo mga lugar na yan, hindi amin yan. Bisita lang, <laughs> bisita lang kami dito. Yun, so kayo ng ano, ang dami pang tao. Tapos kami ni Agom, dito kami. Pero ngayon, medyo nag, ano yung tao, nag, uh, pag ito, kumonte kasi mamaya maya ulit dami pag dinner na. Kaya sa doon, lipat kami doon sa mismong ano, mismo ang tabing Laguna de Bay. Mamaya puntahan din namin yun. Yan. Mamaya sunset. We will witness the sunset ng Laguna de Bay. Yan. Ah, so, so Kuya Leslie yan. Hindi na yung mga ano dito, drinks. While waiting for our order. Okay, thank you. Alright, so ito na yung ating uh, seafood pasta. May shrimp, may tahong, and everything. Of course, the ten inches. Ano yun? Ano, ano to? Bacon mushroom, no? Ayan. And of course, yung aming dessert with ice cream. Ice cream to guys, hindi sausawan na. Yan, saging na may kasamang balat. Turon. Thank you. Gong. Okay, let us taste, test the thin crust, ano nila, uh, bacon and mushroom pizza. Gumagam, iwalay mo nga to. Uh, uh, yun, yun. Sumasama guys. Thin crust, no? Grabe ka thin. Good. Then yung kanilang ano, turon. Then yung seafood pasta. Diba, while having our uh, early dinner tabi ng uh, Laguna de Bay.
Mm. Up. Mm. Up. Up. Mm.